Ka.
Oh, shout out sa mga taga Antipolo.
Alright. Saan sa Antipolo, te?
San Mateo Rizal.
Alright. Lapit lang pala.
Hello.
Welcome back mga ginawis! Ito na naman ang inyong Daddy O para sa panibagong episode ng ating vlog. And today, nandito tayo ngayon sa Caza Peregrine sa Pintong Bukawe, Antipolo City. Nakikita nyo naman, pagpasok mo pa lang, mamamangha ka sa ganda ng kapaligiran. Maraming pumupunta rito, pami-pamilya, barka-barkada, at magjojowa. Ayan oh. Ang tataas ng bundok, tataas ng mga puno, very instagramable ang bawat lugar. Tara, ikutin natin ang buong kasa. At pipila rin tayo dyan para magpa-picture. Ganda eh oh. Pila ka dun oh. Para magpa-picture ka dun. Sa bawat picture area na kagaya nito na nasa taas ng puno, pwedeng umakyat hanggang limang tao. Pero hanggang two to three minutes lang kayo sa taas para hindi naman mainip yung mga nakapila. Yung picture doon. Haba ah. Pa-picture din kayo? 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 Pa-picture kayo doon?
Saglit lang naman kami.
Oo.
Souvenir lang.
Videoan ko lang ha. Para ma-shoutout kayo.
Hello.
Hiya sila. Ayun oh. Dami palang ano dito. Ganda. At hindi lang yan. Ang dami pa.
Nature na nature, oh.
Tara, ikutin na natin.
Nalulungkot yari.
Yun oh. Shout out eh. Ka.
Oh, shout out! Oh, shout out! Oh, shout out! Sa mga taga Antipolo.
Alright. Saan sa Antipolo, Te.
San Mateo Rizal!
Alright. Lapit lang pala.
Hello? Kuya, may naghihintay.
Ah, sige po.
Saglit lang, pause na.
Dalawang senior, nagpe-picture oh. Dito sa Saint Peregrine.
Kami lang ang mga senior na mga gala.
That was legitness.
Ayun.
Yeah.
Tay, wala ho ata kayong kasama.
Meron na.
Asan ho? Ayun.
Kaya ko lang ho, ikuan. Medyo masakit-sakit na ang paa.
Ah.
Kaya dito na lang.
Ayan.
Tanong lang.
Oh, kaway-kaway ka muna sa vlog. Taga saan ho kayo?
Calamba.
Wala, layo. Ah, layo pa kayo ng Antipolo. Ayan, oh. Ayos sila, oh. Sige, tay. Wow. At para ma-experience talaga natin ang Caza Peregrine, nagpa-picture din tayo para may remembrance tayo dito. Ang gagaling pa naman ng mga photographer dito, kaya wag na wag mong palalagpasin to. At hindi rin namin pinalagpas ang kuhang ito ng human drone. Tuwan-tuwa kami dyan, no? At para makumpleto ang experience na ito, sinubukan ko rin itong gawin sa mga kapatid ko.
Oh. At dito, hindi lang mga adult ang pwede mag-enjoy. May lugar din para sa mga bagets at mga teenagers dahil pwede kang mag-overnight using the tent. At syempre, hindi makukumpleto ang tour na ito pag walang kainan. Special ito dahil may entertainment pa.
Hear me softly with this song, telling my whole life. It is her softly.
Oh, drone shot. At tapos ito pa oh, meron tayong subscriber. Ayan oh. Wow!
See my life is
At ito may humor. Ang C R nila, mamimili ka kung saan ka dyan. Pag sa lalaki, laging mali. At pag babae, laging tama, siyempre. Magaling sila eh. Very accommodating din ang mga staff at mga waiters dito. Kaya hindi ka magsasawa na balik-balikan ang lugar na ito. At matapos ang mga ilang minuto pa na pag-ikot at pagmamasid sa paligid, ay napagpasya na naming umuwi na. Baon ang magandang alaala ng lugar na ito dito sa Antipolo. At dahil dyan, dito na rin natin tinatapos ang vlog na to. Once again, this is your Daddy O saying, stay safe, ride safe, and God bless. Bye-bye!